Ang tanong nila, kung may pag-asa ba daw ako.
May pag-asa daw ba?
May pag-asa ba daw ako?
Ah, ayan na.
Yes naman,
Ah, ayan.
Yes!
Ah!
La, pahina ako ng sounds mo lang. Ayan. Uy, uy, sabihin niyo naman sa live. Huwag naman ganyan.
Ba't bumubulong lang?
Oo, huwag naman ganyan.
Ano ba naman yan?
Sure, sure din.
Kala ko ba exciting?
Share, share din. Nakakaasar.
Kala ko ba exciting?
Okay.
Ito ang exciting part na tanong ko.
I-mic mo, i-mic mo, i-mic mo.
Huwag na, okay na yan.
Eh, Mike!
Para mas walang echo, mas maganda.
Hindi, kuya, kasi ang dami kasi nagtatanong, ang dami nagme-message, kinukulit talaga tayong lahat.
Oo. Oo.
Ang tanong nila, kung may pag-asa ba daw ako.
May pag-asa daw ba?
May pag-asa ba daw ako?
Ah, ayan na.
Yes naman,
Ah, ayan.
Yes!
Ah, <laughs> hindi yung tunay. Ayoko ng ano.
Hindi, ito, ito na, ito na.
Sige, ayaw mo mangiti ako.
Oh.
Maging totooin natin.
Ito na daw.
Oh.
Ano? Ah! <laughs> Kinikilig pa.
Gusto mo totooin natin?
Oo.
Sige, opo.
Ah.
Eh, ang tanong ko ba, kung may pag-asa ko, bakit hindi pa ngayon?
Siyempre, dami kong iniisip pa.
Ano ang iniisip mo?
Ang dami naisip daw.
Parang,
Hindi di utak. Oh, Eda, si Dindon na. Oh, ano, dali.
ano ba yun?
Ang tanong nga, may pag-asa ko. Bakit hindi pa ngayon?
Opo. Wala pa po.
So, kailangan maghintay ako sa'yo.
Opo, magantay ka po ilang araw.
Ilang araw?
Ilang araw lang?
Ilang araw lang, ah.
Ilang araw lang?
Oh, dali, may mo daw.
Analeng?
Opo.
Pero may pag-asa ko sa'yo yung tunay.
Meron nga po.
Wow, yeah!
Antay lang po.
Mag-antay lang ako. Ah, bakit? Bakit kailangan maghintay pa ako?
Nagpopo. <laughs> Nagpopo. Ayan.
Po? Ay, hindi pala ako
Ba't kailangan pang maghintay ako?
Oo nga po.
magpo-po. Ha?
Oh, totoo nga po.
Oo nga po.
Oh,
Po,
Salamat,
salamat, Master.
salamat, Master.
Master!
Ayan.
Ha?
Ayun nga, oh, may pag-asa ako. Yun na, yun ang katotohanan.
Hmm? Ano yun? Ano yun?
So, kailan mo ako sasagutin?
Kung hindi. Ala, di ako makakasalita.
Parang nabigla, parang nabigla.
Di ako makakasalita.
Bakit?
Kasi, hindi talaga ako makakasalita.
Pero nagsasalita
Sa atin na lang yun.
Kasi daw nasasakal.
ka.
Hindi daw makasalita.
Nasasakal ako!
Oh.
Nasasakal ako kaya hindi ako
Ang galing ng adlib ko.
Sagutin mo ba ako?
na!
Hindi.
Ang galing ng adlib ko doon.
Oo, Charot. Charot lang.
Ay, ay, ay!
Charot
Okay.
Hindi, yun nga, yun na, parang sa atin na lang yun.
lang? Prank lang?
Oo.
Kasi araw-araw naman tayo nagvi-video call.
Hindi, gusto rin kasi malaman din ng followers kahit papaano. Siyempre, hindi lang puro kilig daw eh.
Kung hindi.
Ano ba daw ang tamang ano,
Hindi ko nga po. Hindi ko nga alam ko yun.
Ah, di niya pa daw po masabi talaga. Ay, ganun.
Sige.
Ay, di, lang, pera mo ako. Ganito na lang.
Aray, sakit yung paa.
Tawag dito, yun nga, bali, ang pagmamahal naman talaga ay hindi kayang kontrolin ng kahit na sino man.
Taba ko na dito.
Sabi nga nila, kahit magdoktor ka pa, magpare ka pa, kahit ang tinapos mo pa ay 20 years ang tinapos mong kurso, pagdating sa pag-ibig, gagawin kang bobo.
Yeah, but the most important thing is I'm willing to wait.
Ayan. Ayan. At syempre, ay salamat sa nagbigay ng 99 star. At syempre, especially, ang pagmamahal kasi hindi kayang kontrolin eh. Kasi si Analyn, tawag dito, iba kasi ang pagmamahal hindi kayang ipaliwanag na kahit, eh, mahal mo ba? Mahal ko, pero hindi ko alam bakit ko minahal.
Exactly.
Hindi kayang ipaliwanag ng kahit na sino man ang pagmamahal. Ganun po, syempre, sa amin din, nagpapakatotoo rin namin kami sa inyo kasi ayaw namin kayong lokohin. Actually talaga, si Dindo, sinasabi naman talaga namin ni Dindo na nag-aaral pa siya, marami pa siyang inaasikaso, marami pa siyang ginagawa sa buhay. Gusto niya rin kahit pa Baliw. Aray! Si Sherwina. Ikaw dati ka bang baliw?
Nagkikiskas sila.
Oo, oh, ayan. Tulad niyan, sa pagkikiss naman daw, sinabi sa akin ni Analyn, inamin sa akin.
Kiss lang.
Aray, aray, masakit, huwag mo gagawin masakit. Ayan. Ayan.
Pero ang importante sa lahat, eh, yun nga, nag-uusap po kami na Analeng. Ang tinatanong ko ho sa kanya kung ano bang meron. Sabi ko gano'n. Sabi niya, hindi ko pa alam. Hindi pa daw niya alam. Eh, nirerespeto ko ho.
Pakita mo yung live.
Kasi, siyempre, madaming isipin. Tapos ako din ho, nag-aaral pa ako.
Ayan.
Pero sabi naman niya, kung magkakapaghintay daw po ako, eh maghihintay. Siyempre, alam niyo ho ba ng gayon. Siyempre, hindi ko din naman ho kasalanan. At saka, ano eh, kumbaga parang, eh, hindi ko kasalanan kung sakaling magkahulugan.
Tingin ka sa kanya, oh.
Yun po ang katotohanan.
Hindi, marirespeto. Ano?
Diba? Kaya sana po irespeto niyo din po. Kaya ko lang po tinanong sa harap po ng camera at naka-live. Kasi ang dami pong nagtatanong at nag-PPM po sa amin kung kami na po ba. Kaya tinanong ko po sa harap-harapan kung may pag-asa ba. Meron naman daw.
Pero hindi pa nga daw sa ngayon.
O, hindi pa sa ngayon.